Paglabas nga namin dito sa gate ay baha nga. Nakakapagtaka nga na kahit hindi umulan ngayong araw ay ganyan ang itsura ng labasan namin. Samahan nyo na naman nga kami ni Lolo Hari nyo sa isang panibagong araw ng lakwatsahan. So ayan nga at magmamaganda muna ako sa harapan nyo. Pagbigyan nyo na. Dahil naboring kami sa bahay, bigla naming napagdesisyonan na magmuni-muni sa labas. Char. Sumakay na nga kami ng tricycle at dito namin naisipan sa labas umupo para naman presko at hindi mainit. Buti na nga lang at hindi traffic. At ayan nga at may fountain view pa. Medyo may kalapitan nga lang itong gagalaan natin. Hindi na nga tayo masyadong lumayo. Sumakay nga lang kami ng isang motor at hindi naman tayo inabot ng ilang oras sa biyahe. Pagbaba nga namin ay naglakad na kami. Hindi ko nga muna i-reveal itong lugar na pupuntahan natin dahil may hahanapin muna tayo dito. Sa kakalakad nga namin ay ayan ang sobrang laking building. Di ko na nga masyadong nakuna ng pangalan. Mukhang mga sosyal mga tao dito, Diyos ko. Parang hindi ata ako nababagay dito. Char, kita nyo naman kung gaano karaming tao ang nandito. Meron nga ding isang malaking simbahan dito kaya siguro dinadayo ng mga maraming tao. O kita nyo kahit saan ako lumingon ay ayan may mga nagpipicture taking pa. Baka pwede naman makisali, Char. Sige, dahil ayaw nyo akong isali, ayan vivideohan ko na lang itong sarili ko. Magsawa kayo. Huwag po kayong magulat at si Lolo Hari nyo yung nasa likod ko. Kala mo bodyguard lang, pero di pasado sa height. At sa kakalakad nga namin ay ayan at natagpuan na rin namin itong hinahanap ko. Wag na nga kayong magtaka kung ano na naman itong papasukan namin. At opo, sa labas pa lang ay obvious na obvious na. Mag-uukay nga lang muna kami saglit. Minsan na nga po ako napadpad dito. Medyo ilang taon na rin kaya niyaya ko muna itong si Lolo Hari nyo dito at mag-uukay muna saglit. Gumanda at lumawak nga itong ukayan. Medyo lumaki at naging organized pa. May section ng shirt, pants, short, mga blouse, miniskirt at iba pa. Lumawak na nga din simula nung nakapunta ako dito. Eto at nakyutan pa nga ako dito sa mga skirt na to. Kita nyo naman ang gaganda ng kulay. Pero hindi ko binili kasi pambata pala. Minsan ka na nga lang makahanap ng para sa'yo, hindi naman pwede. Char! Ang dami ngang magaganda at mukhang bago pa. Kaso hindi ko na pinilit at hindi kakasya. Malaya nga kayo makakapamili dito dahil malaki ang pwesto nila at maaliwalas pa. Tignan nyo si Lolo Hari nyo mukhang may hinahanap. Sundan natin at baka may ituturong maganda. At ayan may pagtawag pa. Sa pag-iikot nga niya ay ito ang nakita niya. Hindi naman niya siguro alam na mahilig ako sa mga bags. Ang dami ngang mga branded na bags dito, halos lahat maayos at mukhang hindi pa nagagamit. At ayan naka twenty percent off discount pa sila.
Tinignan ko nga muna at inisa-isa kung may mapipili ako. Sa sobrang dami nga at ang gaganda nitong mga bags, wala akong nagustuhan. Kayo baka bet nyo? Mukhang si Lolo Hari nyo may bet at nagandahan nga siya dito sa bag na to. Iniwan ko nga siya dahil nakita ko itong salamin na to. Alam nyo naman pag may salamin, may selfie. Char. For the O O T D nga tayo dyan. Ilalaban nga natin ang jumpsuit denim natin from Ukay din. Sabi ko nga sa inyo, kahit galing ukay yan, basta marunong ka magdala at magsuot, eh lakas makasosyal. Nag-selfie nga lang ako saglit at hinanap si Lolo Hari nyo. Pagkita ko ayan, nagsusukat na siya. Mukhang nagulat pa at binalik pa sa lagayan. Kung may gusto ka at gusto mo bilhin mo, para wala kang pagsisihan sa dulo. Meron din naman silang fitting rooms dito, kaya kung magsusukat kayo at gusto nyong ipatong at isuot, pwedeng pwede yan. Lumabas nga kami saglit at lumipat dito sa kabilang store. Bali, dalawang store ng ukayan ang nandito. Kung gusto nyo magpunta ay dito lang yan sa Intramuros.